Madlang Onliners, go ahead.
Hello po, Madlang Onliners! Good afternoon!
Grabe, hindi takot ma-zoom, no? Hindi, hindi, hindi takot.
Latest ganap ni Andrea Brillantes, Friday, January nineteen, naging guest si Andrea sa Kapamilya Chat at sa Showtime Online. Dumating si Andrea na napakaganda at fresh na fresh tingnan, na nakasuot ng short skirts at pinapartneran ito ng white long sleeve shirts. At binabagayan din niya ito ng kanyang puting sapatos. Lalong gumaganda si Andrea at nababagay din sa kanya ang mahabang buhok. Naging masaya si Andrea dahil sa matagal-tagal na rin na panahon at ngayon lang ulit siya nakapag-guest sa Kapamilya Chat. At ito naman ang naging make-up looks ni Andrea Brillantes sa kanyang guesting sa Kapamilya Chat at Showtime Online. Super ganda niya lalo na kapag focus sa mukha niya ang video. Ang ganda ng shape ng kanyang ilong, lips at lalo na sa kanyang mata. Noong last guesting niya dito sa Kapamilya Chat ay noong may love team pa siya. At ayon pa kay Andrea at napapansin niya sa naturang studio ay may marami nang na-improve dito dahil dati isang kamera lang daw ang nakatutok sa kanila. At ngayon naging tatlo na ito, isa sa guest, isa sa host at isa sa buong set.
Techy and very advanced na po na setup ng Kapamilya.
At nakaka-L L na talaga, Blythe.
Naka-L L na kayo? Naka-L L ang beshi ko. Grabe.
At naitanong nga kay Andrea ang tungkol sa pagtatapos ng senior high at sa pagiging successful nito at laging number one sa I one T V.
As in, sobrang saya ko. Sobrang saya ko sa senior high. Kasi sa wishes ko dun, maging successful senior high. And I think naging successful naman.
Naging masaya ang buong cast ng senior high sa pagiging successful ng kanilang teleserye, lalo na sa nagiging top one nito.
Kasi may mga reveal pa, tsaka may mga closure. May mga closure.
Oo.
Hindi totally happy ending for everyone, pero may closure nang makukuha yung kanya-kanyang families.
At nagpapasalamat si Andrea Brillantes sa mga tumutok at nanood ng kanilang senior high teleserye.
Maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood at sumuporta. Senior High po, mamayang gabi na yung last episode.
Grabe, ito na!
Samantala, ito naman yung suot ni Andrea Brillantes sa guesting nila sa Magandang Buhay na nakamaong pants at maong blazer na may white long sleeve sa ilalim. Super sexy at payat niya dito tingnan. Kasama ni Andrea sa guesting sa Magandang Buhay ang iba pang cast ng Senior High na sina Kyle Echarri, Xyriel Manabat, Zaijian Jaranilla, Daniela Stranner, Miggy Jimenez, Gela Atayde at Tommy Alejandrino.
At abangan ang interview ni na Andrea Brillantes at Kyle Echarri sa Mega Style. Sa photoshoot pa lang, super bagay, maganda at gwapo silang dalawa. At ang latest TikTok ni Andrea Brillantes, same day ng kanilang Mega Style interview. Super pretty naman sa kanyang polka dot dress at blue contact lens.